So sa rally sa Sugbo, okay lang. Pero rally sa Kauluhan, medyo nagubot. Ha? Okay na ang rally, mahigala, sa Manila, be. Mo'y na medyo gubot ang Manila nga rally kagahapon. Ato sa ipakita kani. Mo ni. Naa bay audio ni Dong? Ah, sige ko no.
Ngayon ko lang nakita kung pumunta rito. Mga
Kani mo ni. O kani oh, grabiha man na ilang rally sa dito di ay. Oy. Sa Manila may grabe, na ilay gisunog oh. Container van ni, mahigala, nga kwan. Nga ligid gipang sunog. Da mga pulis, mga kailan, doon na po yung mga nasamdan. O kani oh.
Oy, tama kayo ng gulong niya ha.
Ipangsunog ni mga ligid. Kuyaw ni maong kwan.
Meron pa rito. Ngayon ko lang nakita kung pumunta rito.
Na mga nadakpan nga mga ralista.
Andito tayo sa may Ayala Corner, San Marcelino. Mga nakadapa.
Gubuta ni.
Yan, yuko, yuko. Para hindi makita pagmumukha.
Nga mga nadakpan.
Marcelino na, San Marcelino. Corner. Ayala. Meron di,
Kani. Grabe yung mga demonstrations. Unsa man ang kuan na?
Grabe mga boss, nagkakagulo na dito sa Recto.
Uy.
Ayun o, nagkakagulo na.
Nagkubot man ni noon. Ano gubuta man ang rally?
Winawasak nila yung Sogo. Grabe. May pulis ata sa loob. Sinusugod ng mga kabataan.
So kini yung mga kuan.
Grabe nangyayari ngayon.
Hotel sa Recto gibato kay naa daw kuno dito nisulod ang mga pulis.
Babatuhan. Ang tatapang ng mga kabataan.
Gubot sa kay ning kuan ha.
Gagubot.
Ano mga violation? Pati kami pumasok.
Okay ni.
Rally to, rally.
Kaya nga, sir, may permit na kayo para mag-rally. Patingin po ako.
Hindi kailangan ng permit ngayon na sila action.
Wait lang po.
Kung kailangan ng permit, hinuli niyo sila. Bakit kami kailangan ng permit?
Gusto nyo, sir, kung gusto nyo po
Bakit kami kailangan ng permit? Sila hindi.
Ah, sige, sir.
Oh. Oh.
Sige po.
Ano bang batas? Selective?
Walang
Oh, bakit pwede sila? Bakit kami hindi pwede?
Pwede kayo mag-rally, sir. Patingin ako ng ano nyo po.
Ano?
Ng permit nyo para mag-rally kayo.
Bakit siya? Hiningan niyo ng permit? Hindi!
Kaya nga, sir.
National Day of Rally, lahat kami na nagrarally.
Ng ano nyo.
Sa Partido Manggagawa Sentro, nationally, walang permit!
Nyo. Oh, sige po. Hindi po kayo
Kami nagrarally, kailangan niyo ang permit, pero ang pagnanakaw, walang permit! May permit ba pagnanakaw? Wala! May permit ba pagnanakaw? Wala! Kung ako ninakawan, ikaw din! Kayo din! Lahat kayo ninakawan! Tapos hihingan niyo kami kayo ng permit!
Na to na. Nagubot na ni mga higala.
Walang permit sa pagnanakaw!
Why permit? Ang rally.
Kami lahat ng ayos,
Ang pagpangawat ang po ni permit. Unsa na ni?
Tapos pinaprotektahan ninyo ang mga magnanakaw. Hingin mo ako ngayon ng permit. Susunod ako sa batas. Na nagpapasunod ng batas ang presidente mismo magnanakaw. Kaya permit yan. Sabihin mo sa akin ngayon violation. Wala kang masabing violation. Kasi alam ninyo, walang violation. Ang nakaviolate
Umatras na po yung mga pulis.
Okay ni. Be. Gubot kayo sa rally sa Luneta.
Ayan, atras na po yung mga pulis. Grabe. Oh my God. Kawawa po talaga yung mga pulis. Wala. Ano? Oh shit. Wala. Oh my God.
Mao ni ang kuha sa mga videos, mga higala, kagabi hapon.
Grabe, oh. Ayan.
Grabehang gubot man kayo.
Kawawa yung mga pulis, oh. Ayan, oh shit. Oh my God. Oh my God.
Grabe na mga demonstration, mga higala.
Na po sila.
Kani sa man eh? Oh. Gipasilitag bumbero. Pasilitag tubig sa bumbero. Water cannon. Gubuta naman ani.
On that, pre, open ko yung gilid.
Lah, sa mo mga ng buto. Kuyawa ining kalakiha. Gubot kayo dito sa Manila nga rally, mga kaigalaan, no? Oh, gubot ang ilang rally dito. Kita na ato sa Sugbo kay kuan lang. At least ang atong rally diri malinawon ra kayo.
Oy, tamaan kayo ng gulong niya, ha.
Kuya-kuya ni mura ni Nepal lay padung Nepal nga pagkakuan ano? Oh, kagubot na, mga higala.
Meron pa rito. Ngayon ko lang nakita kung pumunta rito.
Okay, so ato nagi kuan mga videos, mga higala, kagahapon nga mao ni mga panghitabo dito sa kauluhan ang nitabo nga rally, mga kahigalaan, dinhi sa ato.
Mga naka...
At least walay gubot di sa ato. Dunay mga nagrally diri sa Plaza Independencia, dunay nagrally diri sa may Fuente Osmeña. Pero dili para sa ila dito, mga higala, nga medyo nagkaguliyang, no? Nagkagubot. Ato paminaw dugang ni mga video dong sa maning uban nga mga kuan. Sige. So mana dunay mga nadakpan. Ang ato kung magrally kanang di lang magkagubot yun ta.
Marcelino Corner. Gawin ko lang yan, kuya. Ayala. Meron di, sa binibilang ko eh. Marami-rami to.
Ng mga minor de edad.
Marami-rami to.
Pinapana sila. Puro ano, taga saan di? Wala na taga saan.
Okay, so mo ni, mga higala. So, okay dong, freeze dong. Ang kini ni ang maong rally, mga kahigalaan, ang nagkayusa ang mga tao ani tungod sa grabe nga korupsyon nining flood control project, no? Mao na nagkayusa ang mga tao nang gawas na sa street, mga kahigalaan, kay lima ka ng pila ka billions ng gikawat. Ang mga trabahante god, ang mga kaigsuonan nato. Hasta pa, mahigala, ang value added tax kanatong gipamalit, duna pay patong nga tax. Ha? Nagantos ang katawhan, mahigala, ang mga sweldo, ang mga income sa mga tao, ang kato mga negosyante, istrikto kayo, mahigala, ang pagkolekta sa buhis. Unya human ma kaybaw ka nga to gikawat ta sa mga kawatan.
Straight to the point.
So maemosyonal ang katawhan. Unya tanan gyud ha kada sa gipampatong nga sa VAT day. Oh, nakabayad ta ana, mga sukid paminaw, unya paghuman kawaton lang, sumuna nga na emosyonal ang mga tao. Nagkayusa ta sa atong kinini ang direksyon nga atong ipadayag ang atong kasagmuyo gumikan ining grabeng korupsyon. Pero pag abot sa tumong na nga unsa man ni itagak, papahuwaon si Marcos o dili ba, diha na nabahin. Kay ang uban gusto man gyud kay siyempre administrasyon man ning Marcos may perting grabehang korupsyon. Di man sa kalingkawas totally ani kay sa may namirma sad, mahigala, sa budget, mga suking tigpaminaw.
Straight to the point.
So nagdanghag lang siya at the very least wa say labot ani, gadanghag lang siya, mahigala, nga mao ni budget ipapasar sa iyang igagaw nga si Martin Romualdez. Sila si Zaldy Co. Oh. So dili sa kalingkawas ani, at the very least gadanghag siya. Mo nang apil siya, mahigala, nga ipanawagan. Ang uban sa dili manawagan kay mabalaka sila manawagan sa Marcos resign. Mupuli si Sara mo ilang gikahadlokan.